Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning! Araw ngayon ng Lunes, petsa thirty ng Disyembre twenty twenty-four at ngayong araw na to, Rizal Day, at the same time, yung uh, malaking anunsyo <laughs> ng palasyo uh, na pag ano ko no, pirma ng budget for twenty twenty-five ni Pangulong Bongbong Marcos na kung saan ay dinidelay-delay niya ng sampung araw. Dapat ng December twenty yun eh. Eh kunwari, mayroon silang drama ng kanyang mga, <laughs> ewan ko kung sinong mga kasama dyan na busisihin ko no ang uh, budget. Oh. Tapos pakita ng picture, may ginaganon pang basa si Bongbong Marcos. Pero, <laughs> wala namang veto. Tuloy pa rin <laughs> ang uh, PhilHealth. Wala pa rin zero subsidy at ang AKAP ni Martin Romualdez, tuloy ang ligaya. <laughs> Eh! Eh! <laughs> At ito ba ang masaklap? Back up pa ni Pangulong Bongbong Marcos ang AKAP. O, tingnan niyo. Ano ito sa P T V four. No, ito sa P T V. Ay, masyadong masilaw, no? So, sabi dito ng P T V, <laughs> yun na. Uh, read, during the signing of the President, uh, ay di pala, during the signing of the twenty twenty-five national budget, President Ferdinand R. Marcos Junior assured, ano yung kanyang uh, <laughs> assured Filipinos that the implementation of Ayuda sa Kapos ang Kita Program or AKAP will lead to the long-term improvement of the lives of qualified beneficiaries. <laughs> O, di ba? So, walang silbi mga lalabs ang pagkunwari delay-delay ni Bongbong Marcos sa pagpirma ng uh, budget na yan for uh, next year, twenty twenty-five. At uh, wala. Ang daming uh, nabawasan, no? Specifically to ensure that government assistance is not merely a provisional solution to a persistent issue, we are compelled to subject the implementation, ayun na nga yung ayuda, no? AKAP, the convergence of efforts of D S W D, DOLE, and NEDA.
This way, we ensure that its implementation will strategic leading to the, ayun nga, yung long-term solution daw na yon. This approach is anchored on a simple yet profound truth: the appropriation of public funds not break the public trust. Ganon. <laughs> So tuloy ang ligaya ng AKAP, mga lalabs, mga bayot. Tuloy ang nakaw. <laughs> So yung budget na six point three five two trillion, oh, pirmado na. Tingnan niyo si Tambao, talagang <laughs> ang sarap ng ngiti ni Tambao, oh. Tapos talagang <laughs> focus doon sa pinirmahan dahil baka mamaya eh, siguro inisip ni Tambao, ba, baka i-veto itong aking pera, wala na akong lalamunin, buwaya pa naman ako. Tapos ito pa, may post pa dito. Itong twenty twenty-five budget was designed to sustain economic growth <laughs> and improve the lives of future generation. <laughs> Ano yung ma-improve sa life ng future generations, P B B M? Yung mga kaapu-apuhan, yung mga apo namin, o yung mga buntis ngayon, na may na nasa loob pa ng sinapupunan, fetus pa, may utang na sa gobyerno. At ikaw lang ang nakinabang. Anong future generation putang inang pinagsasasabi mo? Wala ka nga maipagmamalaki na kahit tatlong dipa na kalsada na natapos under your administration. Puro ka lang ribbon cutting sa mga nagdaan, daan pang mga project ng mga nagdaang Pangulo na itinuloy ni Pangulong Duterte. Hanggang ribbon cutting ka lang. Pero yung uh, build, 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 eh, build better more mo, yung uh, pabahay mo na pinagyabang mo na one million a year, nasaan? Wala. Alam niyo yung pabahay ni Bongbong Marcos na ano, saan na ba yun? Na pinagmamalaki uh, niya na one uh, million a year na pabahay. Ito lang po yung nakayanan. Pabahay aso para sa mga pobre. Pero yung one million na pabahay, build better more na. <laughs> Tanginang yan na build better more. Desire ng lives, uh, to, lives of future generation, magbabayad ng utang. Yung mga bata, yung mga apo namin mamaya paglaki nila. Utang na ikaw ang nakinabang at ninakaw mo. <laughs> Ay, naku po. So doon sa AKAP, mga lalabs, mga bayots. Itong uh, si Manny Mogato na columnist ng News five, may sinasabi siya dito, the lawmakers have taken advantage of the executive practice, helping themselves to fatten the pork barrel and slicing the budget for education, health, agriculture, social service, and national defense. Kasi ito yung mga malalaking uh, binain ano, inislicean ng uh, Marcos administrasyon, no, ng Congress. At tinaasan ang kanilang budget sa Kongreso. To, <laughs> binigyan din, pinitikan din ng konti ang Senado para hindi magreklamo. <laughs> They introduced all sorts of assistance programs to make the electorate dependent on them and ensure victory in next May's or May midterm election. Ito yung sinasabi ni V P Sara. Naharapan, garapalang uh, vote buying. O tingnan niyo si Dan Fernandez. O di ba? Ang aga niya nag ano, nag nangampanya at sinasabi na bibigyan niya kung siya daw iboboto pagka-gobernador, five mil ang kanyang ibibigay. Tapos pag iboto din yung kanyang uh, magiging uh, congressman, five thousand din, at saka yung mayor yata yun, five thousand din. So fifteen thousand ang makukuha ng botante na boboto sa kanila <laughs> sa next year. <laughs> Vote buying. <laughs> So ito yun eh. Harapan. So dapat trabaho ang ibibigay ng gobyerno para sa taong bayan, hindi AKAP. Kasi gusto lang nilang uh, pinagmumukhang uh, patay gutom lang talaga ang mga Pilipino, pinagmukhang aso, nahahangad sa kanila para sila naman ang uh, tawag dito, titingalain, hoy, boto natin to dahil binigyan tayo ng ayuda, mabait to, ganyan. Pero hindi nila alam. <laughs> Niloloko sila. At uh, ginigisa sa sariling mantika ang mga botante. Pira nila yan eh. So ito pa, si Ralph Recto, itong uh, <laughs> damuho na kupal na asawa ni, ni Vilma Santos. Kasabay ng pag-anunsyo sa paglalagda ng National uh, twenty twenty-five National Budget, tiniyak ni Department of Finance Secretary Ralph Recto na bawat sentimo <laughs> bawat daw sentimo ay mapupunta sa tamang proyekto at programa para sa kapakanan ng taong bayan. Tamang sentimo mapupunta sa proyekto. Ralph Recto, nasaan ang five thousand five hundred Flood control na pinagyabang ni Pangulong Bongbong Marcos noong July na kanyang SONA na wala naman. Saan ang one point four four billion a day na ginastos doon na walang master plan ang administrasyon ni Bongbong Marcos para sa flood control at walang master plan for major projects in six years ni B B M na kung saan ay si Imee Marcos mismo ang nagsiwalat. So ano yung pinagsasasabi mo, Ralph Recto, na bawat sentimo ay mapupunta sa tamang proyekto? Na kung saan wala ngang proyekto ang amo mo maliban sa pambobolsa nila. May project pala si Pangulong Bongbong Marcos. Duran-duran. Na ginastusan ng di umano ay mahigit dalawang uh, daang milyong piso. Kanyang birthday, hindi pa natigok ang putragis. Hmm. Sa kanilang mga ano pa, party-party dyan. So sabi pa niya dito, uh, sa, uh, saan pa ba proyekto, programa para sa kapakanan ng taong bayan, kaliwat kanan ang baha ngayon. Hmm. Uh, pagsabog ng uh, Bulkang Kanlaon. O, may tulong ba ang gobyerno doon? Wala. Walang balita. So sabi niya pa dito, we are happy to announce, uh, to announce that the President just signed into law the six point three two six trillion national budget for twenty twenty-four, which we have carefully studied line by line. Ano yung in carefully studied line by line ninyo? Wala kayong binito? Yung insertion ni, ni Tambaloslos na sa AKAP niya, ganun pa rin. Andyan, tuloy ang ligaya. Bawas pa rin yung sa, sa Armed Forces of the Philippines, bawas pa rin, wala pa rin, zero budget pa rin ang uh, PhilHealth, ang uh, DepEd, at kung saan-saan pang ahensya ng gobyerno, hindi naman nabago. So saan yung pinaglasasabi nitong putragis na to, kupal na to na si Ralph Recto, na pinag-aralan daw nila linya by linya yung budget? Sus, Ginoo. This is the government most powerful tool to deliver the biggest growth and economic benefits for Filipino people for next year. Ano yung <laughs> pinagsasabi? Economic growth, yung inflation napakataas. Mag, uh, time pa. Magtataas uh, na naman tubig, kuryente next year pagpasok ng buwan ng Enero.
No. Pilipino ba ang mag-benefits ng uh, six point three two six trillion o kayo? Ng mga kupal na mga politikong kawatan na nasa gobyerno. Huwag niyo nga kayong paglululukuhin dyan. <laughs> Buisit na to. <laughs> Tayo daw mag-benefits. Mag-benefits tayo, magbayad ng utang at magtiis sa mahal na bilihin. Bayarin, renta sa bahay, tubig, kuryente, gasolina, krudo, kung ano-ano pa dyan. Yun, doon tayo. Magbe-benefits. Tax. Tragis na to. So, anong paida? Anong silbi ng pagpirma, pagdili-dili ni Bongbong Marcos kung wala din naman siyang binago? Potrages. Nagdadrama lang ang putang ina.